My sister. Kaya nakakahugot din po ako dito sa twins na to. Sister ko po talaga siya, yung best friend ko, siya yung soulmate ko, yung ate ko. After her, sa Diyos. Sa Diyos po. Madal, medyo naging on-off yung relationship ko with him kasi madalas kapag sobrang lalim na, sobrang bigat na, mapapatanong ako bakit, bakit ganyan, bakit ganyan. Pero ngayon naiintindihan ko na kung bakit kinailangan mangyari iba't ibang bagay sa buhay ko at bakit kinailangan akong talikuran ng iba kasi ibig sabihin nun, hindi ko sila kailangan sa buhay ko dahil hindi sila nakakabuti sa akin. So ngayon, si Lord, si Lord po talaga. Ngayon na-build ko na talaga na, di, magaling siya. Siya, alam niya lahat. Alam niya, alam, alam niya kung ano yung kakabuti para sa akin. At tiwala na lang kay Lord. Iiyak lang ako. Lord, ba't naman? Playtime ko naman, Lord. Ganyan. Pero, yeah, love ko siya. Si Lord po una. Iniiyak ko. Iiyak ko lahat sa kanya. Tas, okay, ito gusto mo, okay.
Okay. Ah.
Alright, thank you, Janice.
Pwede bang bonus question lang? Gusto ko lang marinig yung ah, words of wisdom.
Pasko na ba? May bonus? Charot. Oh.
Hindi, words of wisdom ni um, Miss Sylvia tsaka ni Miss Angel na nakatrabaho nila si Andrea para yung masabi nila na hindi mawala sa focus si Andrea being an actress at yung ginugroom nga na
Oh, bago tayo lumayo, reaction from Kyle. Kasi parang, all these years pala, no, they have maintained the friendship. Reaction lang, Kyle. Kasi, hindi ko, oo.
Ikaw daw ang best friend. Yun ang ano niya eh.
Reaction po na ano, reaction po ng mga trabaho ko po siya.
Na, na she appreciates the friendship all these years pala.
Nasa best friend, sa sinabi ni... Yeah.
It,
Ah. Hindi, ah, lagi naman ako nandito para sa kanya. Alam naman yun. Alam niya naman yun. For the past five years, medyo, yun nga, naging distant kami for the last four years nga.
oo.
Pero, nandun naman, pa- alam niya naman nandun ako parati. And hanggang ngayon, nandito pa rin ako. So, yun.
Like a true gentleman talaga, no, si Kyle.
Siya na kumukuha ng mga Instagram stories. Nakita ko sila sa A B S isang araw.
Cute. Ay,
<laughs> Okay, Ibyang Angel, uh, your reaction daw on uh, para hindi daw mawala sa focus si Andrea while at work.
words of wisdom for Andrea.
Si Andrea is very focused. Uh, hindi hindi kami matatakot na ma-distract siya or mawala siya sa ginagawa niya kasi alam niya kung anong ginagawa niya and alam niya, hawak na hawak niya yung character niya, characters niya, and hawak na hawak niya yung process niya. But uh, just for general, ano, uh, just uh, for everyone actually, it's uh, it's just important to keep in mind uh, respect for yourself, your co-actors, the process, and the people around you.
Kasi kung malaki yung respeto mo sa sa craft mo and sa sa, uh, sa iyo as an actor and your co-actors, then you will not go wrong. You will give what is needed from you um, and what is expected from you. And also, surround yourselves, lalo to, na to sa mga bata, surround yourselves with good people, good friends, um, people who will um, not lie to you and will give it to you straight. Yan, importante, importante yun.
Alright.
Napaka-generous ni Sylvia talaga, giving na ang ganyan sa pagbibigay sa co-actors niya ng mga papuri. Ano. Ay, si Angel pala, sorry. Ang galing-galing.
Si si Missy Ibiang, nakatrabaho niya na si
Ngayon din, I'm sure.
Okay, um, si Blythe kasi, ang relasyon namin, hindi lang sa showbiz.
Blythe.
Ah, ilang taon ka na nakasama ni Arjo?
Eight, tita.
Saan?
Eight years old siya sa E-Boy.
E-boy. E-boy.
Then, mula nung eight years old siya, pumupunta siya sa bahay. Naging barkada niya si Jella. So, kaya sila naging close. So, yung sinasabi ni Blythe na nung time na down siya, sobrang down siya, nandun ako. Nandun ang pamilya ko. Nakita ko yun.
Hindi namin alam yan, Biang. Ano, ano na, ang galing.
So ngayon, tuwang-tuwa ako sa'yo. Sa nakikita ko ngayon sa'yo. Kasi, di ba sabi ko sa'yo na dati, maging matapang ka sa mundong to kasi, kasi walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Andiyan ang barkada, pwedeng sabihan. Andiyan ang pamilya. Pero di ba sinasabihan kita, iiyak lang sa Diyos kung ano yung mga pasakit na nararamdaman sa'yo. Ang bashers, huwag maintindihan. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Basher lang yan. Maganda, pangit ang gagawin mo, nandyan sila. Mananatili silang bashers. Okay? Wala silang, <laughs> wala silang kwenta sa buhay natin. At yung sinasabi ko sa'yo, yung sinasabi ko nga sa batang to, dati po, sasabihin ko sa inyo, sinasabi niya talaga sa sarili niya na, "Tita, hindi po ako maganda. Hindi po ako maganda." Sinasabi ko sa kanya, "Nakita kita bata, ang ganda-ganda mo." So yun yung sinasabi ko sa kanya. Tapos, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, kulang na kulang noon. Kaya sabi ko, "Blythe, maganda ka, magaling ka, matalino ka, laban." Kaya ngayon, kung ano mang nangyayari ngayon sa sa'yo, nakakala mo lang hindi kita kinakausap. Ino, ino, inoobserbahan kita. Ang layo ng Blythe na kilala ko nung eight years old sa Blythe ngayon. At natutuwa ako. At lagi kong sasabihin sa'yo na yung lakas ng loob, tapang. Okay? Tiwala sa sarili. Sa sarili lang naka. Okay? Dalhin mo yan palagi. At may, pag merong magsabi sa'yo na pangit ka, hindi ka magaling umarte,
Sapakin ko.
Paisa lang, paisa.
pag sinabi lang pangit ka, hindi ka marunong umarte, ako ang magsasabi sa kanila diretsyo.
Gusto mo ibuka ang bibig ko? Baka maraming magalit ko ano yung, ano yung sasabihin ko. Pero na, um, meron siya sinasabi kasi noon na mas maganda si ganito, mas maganda si ganon sa akin. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Nakasama ko yung mga batang yun. Mas maganda siya talaga. Na, ah, hindi, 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 hindi.
Itago natin sa pangalan. Charot.
Hindi, hindi, totoo. Totoo, maganda siya talaga. Tsaka, yun lang sasabihin ko sa'yo. Ah, kahit ngayon, ilang taon ka hanggang tumanda ka, tandaan mo to. Isang tawag mo lang sa akin, kay Jella, kay Tito Art, sa pamilya Atayde, andun kami kahit anong oras, kahit tulog kami, tatakbuhin ka namin.
Wow.
Ha? Ayan.
Alright.
<laughs> So, focus ha. Diba? Kasi sa H K M, nakausap na, nakasama ko rin siya, nakatrabaho ko siya. Kinakausap ko rin siya pag nawawala yung focus niya. Sinasabihan ko, yes, nakita ko yon sa H K M.
Distractions kasi eh, no? Mm.
Kaya isa din ako sa, hihilahin siya sa gilid na huwag mong gagawin yan.
Right.
Kasi ang ikakasikat mo, ikakatagal mo sa industriya, ikakagaling mo, ikakaayos ng buhay mo. Tanging ikaw lang yun, tsaka Diyos, Andrea. Okay? Yun lang yun na, yun lang yun.
Ganda.
Basta focus, be professional, huwag kang maging mayabang. Kasi Andrea ako, ako yung sinasabing next superstar. Okay? Kasi pag once inisip mo yan na, na ako na yung pinakasikat at ako yung magaling, start yun ang downfall mo.
Ganda naman.
Okay? Kaya be humble, be professional, respect everyone. Tuloy-tuloy mo lang yan. And ako, magsasabi ako sa'yo, kasi nandun na kaming pamilya, nung down ka, hanggang ngayon pag-angat mo. Good job.
Alright.
Alright.